Ayan, oh. Galing yan, mga kabukid, oh. Hindi ka na magmano-mano. Hindi ka na mahihirapan, pwede na pala to. Rotovator. Roto. Ang namimilapil, mga kabukid. Ganda, makinis pa, oh. Baliktaran. Kabilaan, kaliwa, kanan. Magkano bayad pagka ganyan? Magkano bayad? Magkano bayad pagka yung pamimilapil na ganyan? 1.5.
Per hectare.
Ah, isang hektarya, 1.5. Ah, yun. 1.5, isang hektarya, mga kabukid. Pwede na. Ito sa magmano-mano ka, matagal to, oh. Eh, yung sa pilapil na to, baka kalahating araw, mano-mano mo pipilapilan to. Ito, saglit lang, oh. Makinis pa. Wala na yung damo, natabunan. Galing, ah. 1.5 pala. Pwede na rin yun. Kaysa sa ikaw yung mamimilapil dito, oh. Galing yan, mga kabukid, oh. Lapit na sumadsad doon, ayan, oh. Kakabila na to. Lapit na matapos, saglit lang.
Ayun na. Tapos na. Ito sa kabila, yung kabila na may-ari nito. Paano yung ano, paano yung dulo? Wala na. Hindi na kaya yung dulo, hindi na kaya.
Repair na lang yan.
I-repair na lang ng tao, no?